Nasa ano sila? Focus sila sa gitna.
Boy, anong nililinis niyo dyan?
thirty thousand. <laughs>
<laughs> Gumagalaw pa ba?
Na ano, ano.
Uy, nagalaw pa yung paa? Hindi naman eh.
Ito, gumagalaw. Wala na.
Sige nga. Patay na.
Patay na.
Tangina, di battery lang ata yan eh.
<laughs> Yung battery ata dito.
Umabot lang dito eh. Ang laki rin pala, no?
Anong matutulong?
Ano ba?
Sabi mo kay Sap, ba't matigas?
Kung nakakapagsalita siguro yan, no? Tangina, mamurahin kayo niyan. Mga gago! Hindi ako nililinisan! Kainin mo yan, boss.
Jojo yan.
Kakainin mo yan. Tagi-tagi sa tayong paa.
Isa, isa. Two, one, two, three. Eh, hati-hati.
Hatiin yan eh, no?
Hati-hati yan eh.
Oh.
Linisan niyo mabuti yan yung mga yung mga parasite niya.
Love, parang hindi na gumagalaw. Kanina lang.
Sabi ano lang? Ano na ng tubig. Ano ng tubig?
Parang limited lang yung galaw niya. Sige nga, try mo nga sa bibig. Lagyan mo yung bibig.
Galing pa kasing Alaska yan lah. Pagod na siya.
Hmm.
Pagod na.
Wala na.
Wala na, lunod na, boy. O, tangina, hinawakan, no. Terminator yan.
Linisin niyo mabuti yan, guys.
Predator.
Tangina, biglang kinagat si James, no?
Asag.
Hindi kakainin niya yan.
Magkano yan, boss? Magkano yan?
thirty thousand, boss.
thirty thousand yan.
Ano, malakas. Mas mahal pa sa baboy eh. <laughs>
Tatlong ba?
Kaya nga, tatlong lechon nga kapalit.
Tat
Ilang baboy na yan?
Sabi mo, James, anong parte ang kakainin mo dyan?
Yung galamay lang.
James, galamay.
Solve ka na dyan.
Solve ka na. four thousand sa'yo, James.
<laughs>
James, four thousand, five thousand. Hati-hati lang kayo, ha?
So, parang isang libo nga isang kamay niyan, no? three, four, five, six, seven, eight.
Boss, one thousand. one thousand. Ay, G. Sorry.
Bilangin yan.
Ito, one thousand.
Grabe, oh.
one thousand.
Yung ilalim, pati nga ng ilalim, boy. Higa mo, higa mo.
May ano dito?
Pang-picture na, pang-picture talaga yan, ano, sa restaurant. Profile picture ng restaurant.
Malambot.
Hmm, hmm, malambot eh.
Dapat nagpipicture mo.
Parang ano, laman,
Gumagano.
Parang ano na ata yan, laman na yan eh, no?
laman to eh, laman. Laman.
Okay, ganun to. Tingin nga ako.
Dapat doon ka na nagpa-picture.
Wala na, patay na siya, no?
Yung ano mo lang, yung picture. Pahingi ako pang grab.
Babay ka na sa mga crab.
Bye, crab. <laughs>